Isa sa mga sikat na boxing prospect noon, ang tubong bukidnon, ang binansagang bazooka ng Philippine boxing na walang iba kundi si A J Bazooka Banal. Gumawa agad ng ingay si A J Banal sa edad na labing-sais at agad siyang napansin sa local at international scene dahil nagpakita ito ng pambihirang potensyal sa maagang karera nito.
Please. Oo, oh, sabi ko. Huwag kayong isang suntok.
Huwag kayong,
Isang suntok kayong, huwag kayong kukurap. Dahil ganyan ang uh, uh, style nito si uh, A J Banal, ano? Wala na ito, wala na.
Wala na ito.
Duling na eh. Duling, oh. Hindi, hindi makatingin ng diretso.
A one-punch knockout.
Paano ba naman? Sunod-sunod ang kanyang mga knockout wins kontra sa mga ibang lahi.
Uh, napakabilis ang pangyayari, pero huli ko nakita ang suntok eh, kaliwa eh. Ayun.
Yun.
Oh, yung kaliwa na yon.
Just one punch.
Oo, yung kanan pala, sa balikat tumama.
Oo.
Pagkatapos, eh, nalingat na.
Oh, resumption. A J Banal, maganda knockdown kagad.
Another knockdown.
Isang suntok po galing kay Banal. Bruce McTavish binilangan, six, seven, eight, at tumayo before the count of nine.
Matapang, matapang.
Makita po natin, southpaw po ito si A J Banal at yung kanyang kaliwa parang martilyo na tumama sa muka nitong si Esau Gaona of Mexico. Oh, oh, the knockdown!
Ito. Another
And Bruce McTavish calls this one off. It will be a first round knockout para dito kay A J Banal, Jerry.
Napakaganda. Ah, yun, ebidensya sa lakas ni A J. Maganda.
At si A J halos hindi pa pinapawisan, Jerry, ha?
Tama, tama.
Kaya naman, siya ang tinuturing noon na boxing star sa ilalim ng Ala Promotions na itinuturing na pinaka-prestihiyosong boxing gym noon ng bansa. Kaya matapos pabilibin ang boxing world ay isinama ito sa bansang Amerika para lumahok sa World Boxing Cup para irepresenta ang bansang Pilipinas kasama pa ang ibang Pinoy boxers na lalaban sa bansang Mexico.
A J Banal at Michael Domingo hahataw upang maitanghal ang bansa na bagong kampiyon ng Boxing World Cup.
Dito, makakaharap ni A J Banal ang mas malaki at ang tinaguriang lason ng Los Mochis, Mexico na si Jorge Veneno Cardenas. Ang labing-walo anyos na si A J Bazooka Banal may kartada noon na thirteen wins at sampu rito ay tinapos via knockout na walang dungis ang kartada para sa isang makasaysayang gabi na Boxing World Cup na Philippines versus Mexico. Sa unang round, maagang nagpakawala ng malalakas na kombinasyon si Jorge Cardenas. Tulad ng mga typical na Mexican boxers, agresibo ito at diretsong sumusugod kay Banal. Pero hindi naman nagpasindak ang batang si A J Banal. Kalma at matalas ang kanyang galaw. Gumagamit siya ng footwork at mga jabs upang mapigilan ang mga atake ni Cardenas.
Cardenas uh, se ha enfrentado a Julio César Chávez junior Le aguantó los cuatro asaltos.
Y si comparamos eh, a los dos cuerpos físicamente, parece que la estatura no le favorece mucho al mexicano, porque la estatura lo hace más espigado y delgado, mientras que Banal es un hombre pues eh, más corpulento, un poquito más compacto, ¿no?
Sí. Sí, se ve más compacto y, y se ve con el peleador con más uh, habilidades, más talento. Mira, uno, dos ahí.
Una buena derecha que logra conectar ahí, un, eh, una respuesta acertada por parte del Veneno Cardenas.
Oh.
Una guardia también media extraña, ¿no? Eh, poco común la forma en que se protege Cardenas. Como oscilando el brazo izquierdo. Bastante alto, cinco ocho. Cambia de guardia.
Mira otra vez, míralo, sí. Tratando de, sí, tratando de, de confundir a, al joven Banal.
Se convierte en zurdo, derecho.
Oh,
Preparando también esa derecha. Bastante peligrosidad, una vez más, eh, tratando de cambiar de guardia ahí. Le gusta, como parece que le, le gusta posar a Cardenas, ¿no? Toma de repente este, ciertos, ciertas poses, ciertos pasos, la forma en que mueve las piernas, se prepara para lanzar golpes.
sí. Pues le está haciendo fintas, a ver si entra o no entra.
Sí.
Tratar de, de contragolpear, pero hasta ahorita no le está yendo muy bien con esas fintas. Es muy listo el, el peleador filipino. Oh, otra vez.
Se lleva una buena derecha. Se estrelló contra una pared ahí el mexicano y su única protección fue el rostro. Una queja inicial por parte de Cardenas, ahí indicando de que hubo cierto contacto ilegal. Debería también el mexicano aprovechar la ventaja que tiene en alcance, ¿no? O sea, lanzar un poquito más el jab, extender el brazo para mantener a distancia al rival.
Sí, no dejarlo entrar. No dejarlo entrar, lo está dejando que haga todo el trabajo. Como ahí, mira.
Sa round number two, dito nagpalitan ng suntok ang dalawang mandirigma na tila kapwa gusto ng tapusin ang isa't isa.
Excelente round para el joven Banal.
Pero mapapansin na unti-unti nang inilalabas ni A J Banal
Banal.
En la esquina de Cárdenas, usted logró eh, Escuchar, pues ciertos errores, bajando demasiado los brazos.
ang kanyang malabasukang kamao.
Y en la esquina del joven Banal, Freddie Roach, un hombre que pues tiene mucho contacto ahora con los boxeadores filipinos después de su asociación con Manny Pacquiao.
Sí. Ajá.
Esta noche en la esquina de todos los boxeadores filipinos prácticamente ahí Freddie Roach, como un eh, entrenador que realmente no dice mucho, muy callado du- durante, durante los rounds.
Sí, pues nomás te dice lo, lo necesario. Los...
No, pero me refiero en ese momento, sí, cuando tú lo ves a, a un lado fuera de cámara, pocas expresiones, no dice mucho, casi no habla, pero las instrucciones son concretas a la hora del descanso.
Sí. Ajá. Y así debe de ser, porque muchas instrucciones también a un boxeador, pues lo vas a confundir, ¿verdad? Tienes solamente un minuto para decirle lo, lo, lo básico, lo que, lo, los errores, los cuantos errores que hizo, lo que tiene que ser. Esa izquierda entrando ahí a todo vapor.
Y claro, Freddie Roach convirtiéndose en una superestrella después de también haber estado en la esquina de Oscar de la Hoya, e incluso muy popular en Puerto Rico, donde estuvo el campamento.
También, sí.
Se queja ahí de nuevo el mexicano Cardenas, tratando de darle diferentes perfiles y ángulos a Banal, pero no se lo ha logrado quitar encima. Fallando ahí tremendamente el mexicano. Ahora sí lo conecta con esa derecha.
Mucha afición también filipina aquí, Mario, ¿verdad? Apoyando a, a sus uh, boxeadores. Oh, ahí reza.
Ahora sí tratando de hacer algo de daño, aunque le, la mitad del golpe más fuerte fue contra el guante, pero sí, pues se surtió efecto. En estos momentos parece estar retrocediendo o posiblemente afectado ahí el filipino con cuarenta y cinco segundos y responde con fuerza ahí el zurdo Banal.
Y pues es lo que tiene que hacer, Mario, tiene que soltarse. Entre más espere, peor le va a ir al mexicano. Tú viste ahorita el, el, el daño que hizo cuando se soltó.
Y de nuevo, sorprendentemente, él eh, aceptando una batalla a corta distancia,
Sí.
posiblemente en contra de la lógica, pero si ese es su estilo y con eso se siente más eh, cómodo, pues él sabrá lo que hace. Ha perdido tres, empatado tres y ganado nueve el Azteca Cardenas.
Maririnig ang crowd na talaga namang nasisiyahan sa laban ng Pilipinas at bansang Mexico.
Sí, vemos a mexicano haciendo mejor, mejor castillo, ¿verdad? En este round. Mira ahí cuando Se soltó, conectó con varios golpes, pero ya, nomás esos diez, quince segundos y luego ya no hizo.
Sa ikatlong round, wala siyang sinayang na oras dahil si Banal, ilang segundo pa lang tumunog ang kampana ay agad nitong inatake ang Mexicano.
Allá al principio de Con sus golpes, ese raro su estilo. Te vuelvo a mencionarlo, ¿no te parece, Raúl?
Sí.
La forma en que tira, en que se estira.
¡Oh!
Dito, kitang-kita kung paano pinagapang ni A J Bazooka Banal ang tinaguriang lason ng Mexico at tuluyang hindi na nakatayo matapos tamaan ng bazooka ni Banal.
Espectacular el mexicano y otro knockout para el invicto A J Banal, llegando ahora a once knockouts.
Sa labang ito, binigyan ni Banal ang Pilipinas ng score sa Boxing World Cup na isa sa nagpanalo para mauwi ang World Cup trophy sa Pilipinas.
Un golpe bien conectado.
Muling pinatunayan ni Banal na hindi basta-basta ang taglay na lakas ng batang kamao nito.
Este filipino.
Sa loob lamang ng tatlong rounds ay nailigpit niya ang matibay at mapanganib na Mexicano at hindi binigo ang pumili sa kanya na isabak sa Boxing World Cup na ito.
Ahí lo vemos otra vez.
Ahí está, perfecto el
Ahí mero. No. Cardenas, creo yo que es más a, eh, el pie que no, no, no puede caminar, ¿verdad? La forma que se lo torció, se lo falseó.
Pagkatapos ng Philippine versus Mexico Boxing World Cup, eh naaalala niyo pa ba ito?
el aplausos.
Ang boxing event na ito ay tinawag na Invasion na Philippines versus the World. Dito ay napasabak naman si A J Banal para sa isang world title eliminator kung saan lalabanan niya ang kapwa undefeated fighter na si Karil Herrera ng bansang Uruguay. Parehong walang talo, parehong gutom sa tagumpay, pero iisa lang ang mananatiling walang dungis ang record.
Sayang.
Didikdikin mo! Yan ang gusto ni A J!
Yun!
Sa round number two, unti-unting pagbubukas ng depensa habang tumatagal, nararamdaman na ni A J Banal ang timing ni Herrera. Dito, nagsimulang umatake ng agresibo si A J Banal. Tinarget niya ang katawan gamit ang hook at uppercuts. Si Herrera, bagamat matibay, ay nagsimulang bumagal. Tila nahihirapan siyang makasabay sa bilis at kombinasyon ng bazooka. Pagdating ng ikatlong round, halatang kontrolado na ni Banal ang laban. Sa loob ng isang minuto, pinaulanan niya ng maraming kombinasyon si Herrera at mga power punches. At maya-maya pa, dito niya naparuhan ang undefeated Uruguay fighter na si Cariel Herrera. At dito na rin nagpasya ang referee na itigil na ang laban. Kaya naman, matapos ang ilang taon, umakyat ng timbang ang bazooka na si A J Banal. Dito, lalaban siya para sa W B O Asia Pacific Bantamweight title kontra sa Tanzanian fighter na si Francis Miyeyusho, isang veteranong boksingero mula sa Tanzania. Sa round number one, agad nagpakita ng aggression si Miyeyusho. Sinubukang gamitin ang kanyang karanasan upang gulatin si Banal. Ngunit handa ang pambato ng Bukidnon.
Jab, the right straight, left to the body.
What he's trying to do in this opening round.
Matagal nang lumalaban itong si Miyeyusho, debuted February nineteen ninety-eight. Won his first thirteen fights, won his last six fights, five of which by knockout.
Right. Banal trying to walk inside the body, trying to get under that jab of uh, Miyeyusho.
Ito naman si A J Bazooka Banal is on a six-fight win streak mula lang kanyang uh, unang pagkatalo and his only loss against Rafael El Torito Concepcion ng Panama.
Yeah, he was winning that fight when he, he got hit by a punch, went down and never got up.
No punch. Concepcion, of course, defeated by Benito Donaire in August of two thousand nine.
Step back, ready. Box.
A J Bazooka Banal, the southpaw, he's ranked number six by the W B O in the bantamweight division. Very, very promising fighter. In fact, the late Rudy Salute used to always tell me this kid's going to be a world champion. And he, he that was a low blow.
Oh, up, up, up. Intro, intro.
Referee Attorney Dan Rex Tapdasan winawarningan ang taga-Tanzania for that low blow.
That's a low blow.
Giving Banal time to, to recover from that low blow.
Time in. Ready. Box.
Tuloy ang bakbakan, A J Banal. Ito po ang kanyang unang laban sa taong two thousand eleven dito sa Pinoy Pride four, Philippines versus the World. Siya ay nanggaling sa isang disqualification victory kontra sa Nicaraguan Luis Alberto Perez noong October nung nakaraang taon.
You know, this Miyeyusho can be taken for, for granted. He's, you know, he's, he's a lanky fighter. He's, he's got good combinations. And uh, after he dropped a twelve-round unanimous decision in the international circuit title fight to Matumla, that's uh, Mobwana Matumla, he came back to win five or six fights in a row. So he's, he's in good shape. Oh, Miyeyusho coming on strong.
Using, using his reach and height advantage early on kontra dito kay A J Banal.
Banal will try to, to use some power to counter this guy.
No off balance ang Tanzanian dahil mintis ang kanyang kanan. Banal going to the body.
That's the best thing to do, to, to get under that right straight and then work to the body of Miyeyusho.
Naka-pump up yung ating introductions. Miyeyusho coming in with, uh,
Good body shots by Banal.
with Enter Sandman, the same entrance song of Brock Lesnar. Ito naman si Bazooka Banal, meron siyang sariling rap na intro song.
Yes.
<laughs> Pero hindi pa natin nakikita yung parang latigo niyang jab na sinasabi ng rapper sa kanyang theme song. Huling sampung segundo dito sa round number one. Ito po ay para sa W B O Asia Pacific Bantamweight title.
You can see End of round number one.
Sa round number two, hindi na nag-aksaya ng oras si A J Banal.
Like you said, Ronnie showed a good uh, round number one.
Nakakita siya ng butas sa depensa ng Tanzanian at agad na umatake.
Hello. Very aggressive, going after Banal.
Agresibo dito sa round number two, scheduled for twelve. This is a championship fight for A J Bazooka Banal's W B O Asia Pacific Bantamweight title. Banal umaatake.
You can see, you can hear screaming in the corner is Emmanuel, the manager and the trainer of Miyusho.
Very uh, animated yung kanyang uh, trainer.
Yes. Third man in the ring is attorney Dranrex Tapdasan. Very good referee. Banal wild with the left hand.
So far, this is not looking like an easy fight for A J Banal, Ronnie.
No. Oh! Beautiful combination.
Isang matinding kombinasyon mula kay A J Banal ang tumama sa veteranong si Miyusho.
Wow! Down in round number two, Francis Miyeyusho.
Left and right combination. Beautiful combination by Banal.
Linabas ni A J ang kanyang bazooka.
Another right, right hook, down again. Right hook, down again.
At nakatingin sa kamay si Francis Miyeyusho. Game pa din ang Tanzanian fighter. Two knockdowns by Banal here in round number two.
But Banal is another good body shot. Banal is trying to go after him and finish him off.
Ito na ang tuluyang nagpabagsak sa dayuhang Tanzanian.
Right hand again by A J Bazooka Banal. Just kicked at him. Banal has got power. Good combination again.
Ayun, kaliwa.
He's gone down again.
Oh!
Third time.
Ikatlong knockdown.
Right hook again. Right hook. That's the one that's doing the third. That's the one that's doing the damage.
He's thinking about it, Ronnie.
Tinangka nitong tumayo pero halatang wala na sa kondisyon at itinigil na ang laban.
Slowly get
It's over.
three knockdown score.
Ang inaakalang mapanganib na dayuhan na si Francis Miyeyusho ay sinaglit lamang ng bagong kampyon na si A J Bazooka Banal. Sa loob lamang ng dalawang round, pinatunayan ni A J Banal na siya ang tunay na kampyon ng Asia Pacific sa Bantamweight Division. Dominado ang laban mula sa simula hanggang sa wakas. Walang nagawa ang matibay na si Francis Miyeyusho, kundi ang tanggapin ang bagsik ng isang Pilipino. Walang opisyal na anunsyo sa kanyang pagreretiro. Ngunit ang isang A J Bazooka Banal ay hindi malilimutan sa mundo ng Philippine boxing dahil sa kanyang mga nagawa sa kanyang maagang karera. Dalawang beses nag-world title challenger, naging kampiyon sa Asia Pacific level.